Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ikinatuwa ng mga guro mula sa bayan ng Matanao, Davao del Sur ang pagmamahal ng OVP sa kabataang Pilipino sa pamamagitan ng PagbaBAGo Campaign. Sa ilalim ng programa, namamahagi di lamang ng school bag, ngunit maging ng school supplies at raincoat ang tanggapan sa mga kabataan. Si Jera Gomez sa report.
President diri na si Vice President Inday Sara Duterte ay naa siya'y ihatag sa inyoha na regalo nga mao kining PagbaBAGo Bags.
Labis ang kasiyahan ng mga mag-aaral ng Saub Elementary School sa Matanao, Davao del Sur dahil sa handog na PagbaBAGo school bag, school supplies at raincoat ng OVP. Mayorya sa mga mag-aaral dito ay mga katutubo.
Most of the enrollees from kinder to grade 1, kini siya nga eskwelahan under kuan Indigenous Peoples Education o IPED Implementing School. 90% of the enrollees were belonging to the Blaan tribe, no.
Ikinatuwa ng punong guro na may kasamang kapote ang school bag na handog ng tanggapan.
Very rare pud kayo sila bitaw makakuan, makagamit og sama niini nga kanang backpack gyud nga gamit. Unya usually ang mga bata makita nako during rainy days siguro atong mga August, September, ting-ulan jud diri. Ang mga bata luoy kay mga bag nila ilang ginapandong silang ulo, ma'am.
Narito naman ang mensahe ng ilang mag-aaral para sa OVP.
Salamat kay naa ko'y bag nga gihatag.
Para sa ating mga kababayan sa bayan ng Matanao, napakagandang inisyatiba ng PagbaBAGo Campaign ng OVP.
So, salamat kayo. Salamat kayo gyud sa mga gipanghatag. I hope nga pinaagi niini ang atong mga kabataan pod nalipay ganina bisan sa kinder ni syakit mga eh salamat ana gani. So daghang salamat Office of the Vice President sa iyang mga staff ug magpadayon ang ato ang maayong tinguha para sa mga katawhan sa bayanang Pilipino. Labi na gyud diri sa Davao del Sur, diri sa Municipality of Matanao, diri sa Barangay Saub.
Mula rito sa Davao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.